Good morning mga idol. Ah, nandito ako ngayon sa labas. Ah, ito po yung ginagawa ko. Ah, nagplastering kami dito sa labas. So yun. Ah, ito paikot to lahat. Ah, hanggang dito to. Ayan. Ayan, plastering pa na namin yan. Plasteringan. Ito. <clears throat> Ah, ano to? Ah, apat na palapag. Ah, panglima yung rooftop. Ah, dito kami nagsimula sa rooftop. Ah, ito, kiskis pahid lang to. Ah, ito yun, oh. Ah, ito yung view dito sa labas. Ah, ayan. Ah, harap kami ng Mission Hills. Ah, ito, ayan doon sa dulo. Ayan doon. Ah, tapos na yan dyan. Ayan, tapos na yan. Ah, dito kami na sa kabila. Ah, ito naman yung ah, tatapusin ko. Ah, doon yung ano, ah, nagbibigay ng halo sa itaas. Ah, ito po yung palang ginawa kong kandula. Ah, ito yung kandulang na pinag-welding ko. Para ito po yung ginagamit ko para maka-plastering ako sa labas. Ah, dito yung kinabit, nilagyan ko ng ah, two by four na tubular. Yan, hanggang doon. Yan, two by four yan. Ah, yun ang pinagkabitan ko ng ano, ah, kandula. Ah, ito po yung ano, ah, sisimulan ko na yung pagpa-plastering para matapos na kami. Ah, hello mga idol. Ah, ito po yung ginagawa kong plastering ah, dito sa labas. Ah, natapos din. Eh, tapos na yan. Ah, susundan na lang din ito ng ano, ah, waterproofing.